Hello Aquarius, March 2024. Ito na po ang inyong reading and let's start. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo ngayong buwan. Anong maiwan natin para sa mga Aquarius message? Okay. Aquarius. <clears throat> Meron nang bumagsak. At pa tayo dyan. Okay. The Hermit. The Eight of Swords reverse. The Lovers. Temperance. Ayan, pasensya na po. Aquarius, the Lovers ay narito. Temperance card. Napakagandang indikasyon na andito ang balance, yung attraction, yung pleasure, yung love, with the word, the Lovers. So, ang ganda, okay? Mararamdaman nyo yan. Or maybe isang message po yan na kailangan mo lang pagkatiwalaan. Kahit pa sa mga panahon na parang hindi mo makita yung kaliwanagan. Or minsan hindi natin maiwasan na maging negative sa ating mga kapareha or pagdating sa inyong mga love life, iwas kayo sa ilang nega ngayon. Kasi I feel dito na meron kayong personal transformation when it comes to your relationship area or even professionally. Pagkakatiwalaan nyo lang ito. Trust the process, trust the universe, trust your partner, and trust him, okay? Siya lang din talaga ang ating nag-iisang creator, si Lord, maging ano pa man po ang inyong mga faith. Ito, the Hermit, the Temperance card sa kabila. Minsan, uulitin ko ng kadiliman na inyong nararamdaman. May kaliwanagan dyan. Okay? Iwas tayo doon. Pero hindi rin naman kailangan baliwalain nyo yung inyong nararamdaman. Your feelings are valid, Aquarius. Kung kailangan nyo munang mapag-isa, mapagnilay-nilay sa buhay, do some reflection, gawin yon. Mag-recharge ng energy. Okay? Pero dito, meron kang suporta, meron kang gabay. Hindi ka dito nag-iisa. Ayan yung maiwan ka dito. Meron kang support. Ulitin ko, hindi mo man yan ma-realize right now. Pero meron at merong pagkaklaro.
Other indication, ito hindi kailangan laliman. I know the lovers ay narito. Maaaring mutual naman eh, okay? I will be honest, may new beginnings, may transformation tayong nakikita. Meaning to say, mutual decision na pwedeng mabuo ng ilan sa inyo, lalo pa if you're not in the same page or sa ilang, kumbaga, maiisip niyo yan eh. Alam niyo yun, kung hindi man kayo pareho right now, hindi kayo nagbabalance, tatanungin niyo ang inyong mga sarili. Okay? Nasa isang kagustuhan ba kayo? Or andito pa ba yung pareho niyong passion o yung init sa relasyon? Tanging kayo ang higit na makapagsasabi. At dyan, pwede kayong dumaan sa personal transformation sa relationship. Dyan, pwede kayong makabuo ng desisyon. Desisyon, ayan. Kung palalalimin niyo pa ba ito or it's time na para mag-let go, ayan. Ito, hindi kailangan laliman. Iba-iba tayo ng sitwasyon, posisyon. Tanging kayong higit na makapagsasabi dito. Ulitin ko, kung wala na yung parehong, parang wala na kayong nararamdaman dyan, parang magkaiba kayo ng mga kagustuhan, o hindi na umaayon ng isa sa isa. Maaaring merong desisyon na mabuo ang ilan. Para sa ilan sa inyo. Okay? <clears throat> Other indication, if this is about your work or money, para bang meron ka ditong ilang ibabalance kung hindi mag-apply yung una kong mensahe. Maaaring meron kayong, ayan nga, ano, hindi pagkaklaro or merong ilang negative situation na hindi natin maiwasan, wala naman tayong control sa halos lahat ng bagay. Pero yung control is right now. Kung ano yung kaya mong gawin ngayon. Maaaring merong ilang lang, ano no, maaaring meron lang pong ilang unexpected. Bayarin ba ito? Or extra work, responsibility, na kung saan kakailanganin ka, kailangan ng suporta mo. So, positive lang tayo. Ano man ang pwedeng ibato sa'yo ng mundo, ng buhay, ng universe, walang ibabato sa'yo na hindi mo kakayanan. Yun lang din. Papangatin mo ang iyong natural na abilidad at yung pagiging mature sa sitwasyon man, sa trabaho o relasyon. Ikaw ang unang aangat dito. Okay? Sige, kuha tayo ng final words, advice. Ayan, tumalo na. Your commitment is being tested. For some of you, hindi kailangan itong laliman. For some of you na, ayan, mag-apply.
Ay, alam mo, andito naman yung love eh. Okay? Pero sabi ko nga, maaaring mutual naman yung decision or kailangan itong pag-usapan. So, communication lang din is the key. Paangatin niyo yung inyong mga maturity sa inyong commitment, partnership area, trabaho man, negosyo, or personal na kapareha. Kasi maaaring meron lang po dito medyo kadiliman or hindi pagkaklaro, hindi pagkakaunawaan na napaka-normal sa anumang sektor ng buhay. Your commitment is being tested, pero ito po ay isang test na malalagpasan. Walang test o pagsubok ang ibabato sa inyo, as I've mentioned, na hindi nyo kakayanin. So, laban lang, tuloy lang para sa inyo. March 2024, Aquarius.